Mamalengke muna tayo. Ang presyo daw po ng karneng baboy at manok sa Bonifacio Market, naku, nadagdagan ng twenty pesos. Detalye mula kay Edwin Duque, R H twenty-three. Edwin, good morning.
May buntag, uh, Kuya Angel, para daw gasolina at diesel na nagtaas ng twenty, pero ang pagbaba ay piso-piso. Ito yung uh, presyo ng uh, manok ngayon na matagal na uh, ano, one hundred ninety, Kuya Angel. Pero pumalo ngayong umaga ng one hundred twenty ang uh, presyo ng uh, manok. Habang uh, ang baboy naman na dating uh, three hundred sixty, nasa three hundred eighty ngayong uh, umaga. Ang uh, pork chop ay three eighty, ang uh, giniling ay uh, three hundred fifty. So lahat ito ay uh, twenty pesos yung uh, itinaas. Yung pataunahan at uh, pataulihan ay uh, pumalo ngayon ng three hundred forty at uh, nanatili naman sa four hundred yung uh, liempo. Ang uh, presyo ng kambing at baka hindi gumagalaw pa rin dahil uh, maliban doon sa bihira, no, mas bihira, mas mura daw. Karamihan may mga bumibili, mas uh, mura daw sa mall kaysa <laughs> palengke. Dahil ang uh, kambing ay uh, five hundred, kung bibili raw sila mall sa mall ko Angel ay halos sa four seventy yung uh, kilo ng kambing at uh, four fifty naman dito yung kilo ng uh, baka. Yung presyo ng uh, isda ay hindi gumalaw. Halos uh, mas daragdagan pa nga yung presyo dahil ito uh, bangus na dating uh, three twenty yung uh, malalaki, yung halos ng isang kilo isang piraso ay three hundred thirty bawat kilo. Ito yung galing ng uh, Batangas. Pero kung gusto mo uh, medyo mura-mura, itong uh, two hundred sixty hanggang uh, three hundred, ito yung uh, malalaking klase na para galing ng uh, Bulacan at uh, Pampanga. Yung uh, itong tilapia, mataas pa rin, no, yung uh, galing ng Batangas, mabibili mo ng one hundred forty bawat uh, kilo, habang uh, ninety to one hundred ten ang uh, presyo naman itong uh, galing ng uh, Bulacan at Pampanga. Yung uh, galunggong, ito medyo bumababa itong galunggong, yung uh, malalaki ay one hundred eighty at two hundred twenty naman yung uh, maliliit. Ang uh, pusit, itong mga pa, pang-calamares, walang pagbabago ang presyo dahil nasa one hundred eighty yung maliliit at two hundred eighty naman yung uh, malalaki. Ang uh, shrimps, mabibili pa rin ng uh, one hundred eighty hanggang four hundred sixty bawat uh, kilo. Yung espada, ito ay bumaba at uh, three hundred sixty bawat kilo. Yung bisugong tunay, two sixty. Ang lapo-lapo, wala two forty. Yung maliliit at yung malalaking klase ay uh, four hundred fifty. Salay-salay two sixty. Sa presyo ng gulay, Kuya Angel, hindi pa rin na uh, bumaba yung presyo at natili sa kanyang taas at tataas pa raw ito hanggang December ayon sa mga tindero. Yung presyo ng mga prutas, hindi pa rin nagumalaw, habang yung presyo ng bigas, umpisa pa rin ng forty, susundan ng forty-eight, fifty-two, fifty-six hanggang sixty, at ang susunod ito pinakamahal yung dinorado, nasa eighty pesos. Yung malagkit, merong fifty-eight, one hundred, at yung uh, medyo mura-mura pa, mabibili mo pa rin ng uh, eighty pesos bawat kilo. Yan, Kuya Angel, ating price monitoring report mula pa rin dito sa Bonifacio Market sa Caloocan, R H one two three. Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, uh, Edwin Duque.